Hello guys, shout out dyan sa mga naninira kay Daddy Frankie. Ang masasabi ko lang dyan, kayo, wag na kayong manira. Bagkus tumulong na lang kayo sa kanyang adhikain kung may mabubuti kayong puso. Pero kung may maitim naman kayong balak kay Daddy Frankie, abay, pag-isipan nyo ng 1 milyong beses yan. Dahil hindi naman papayag ang taong bayan na inyong sasaktan si Daddy Frankie ng walang kalaban-laban. At kayo dyan sa mga scammer, masasabi kong scammer kasi ninanakaw niyo yung mga video ni Daddy Frankie at mga vlog. Huwag naman kayo ganyan. Abay, mag-vlog kayo ng inyo. Huwag na kayong mag-post-post ng mga picture-picture. Okay? Inaagaw nyo pa ang vlog ni Daddy Frankie at manghihingi pa kayo ng mga abuloy. Eh, si Daddy Frankie naman ang nakatuklas at si Bolt Point man dyan kay Kuya Oliver. Huwag kayong traidor, kayo tayong mga creator, kapwa creator, magtulong-tulong tayo, hindi yung mga traidor kayo, mga scammer kayo. Hmm? Mga scammer. Hmm? Mga scammer kayo.